Hi guys! Good morning. So dito tayo ngayon sa sasakyan. Ipakita ko lang yung nangyari sa sasakyan natin na hindi ko alam na may gasgas siya. Ayan. Ay, ari ay kulay brown. So ibig sabihin dito tayo nadali sa gate doon. Ayan oh. So ngayon ay hindi alam ng mister ko ang nangyari sa sasakyan. Meron pa tayo dito guys. Kasi kahapon, ayan ang laki oh. Kahapon, hindi ko napansin na sa, nasabit na pala tayo sa sasakyan. Ayan, kaya kung kailan paharap yung ating daan, pasok pala. Saka tayo nagasgas. Kaya shout out sa mister ko. Sorry na. <laughs> Hindi ko sinasadya. Hindi ko kasi alam na, na, na ano na pala ako. Nasabit na pala ako. So, meron dito tayong ano guys, yung gamot sa ating sasakyan na pwede nating subukan. Dahil nanonood na tayo ng tutorial dito, gagawin natin ito sa pamangkin ko. So, titignan natin kung gumagana to ha. Ayan, wait lang guys. Ayan natin. Buksan natin. Ayan, subukan nating lagyan ng gamot. Ano ba yun? So, ito po yun. Kulay puti ang ating ilalagay. So, I hope na gumagana. At ito ay hindi ko alam. Meron siyang ipapahid. Ayan. Pero dito tayo maglalagay sa basahan. Or ipapahid na natin. Ayan. Ayan, subukan natin pahiran. So, lalagyan natin. Ayan. Wala lang tayong taga-video. Ayan. Pahiran lang natin sa ating kamay. Ayan, mula dito. Ayan. Apay na parami. Ayan.
Ayan. So, wait lang natin ng ilang minute, ilang seconds, and then, lagyan natin to dito sa kabila. Ayan. Kinamay na natin. Bahala na. Kung talagang ano to. Grabe, hindi ko napansin talaga. Sorry talaga kahapon, hindi ako mapakali. Ako'y umiiyak. Alam niyo ba? Umiiyak ako, guys. Dahil hindi ako sanay. Minamahal ko naman ito ng maigi. So, wait lang natin mga higala ng ilang seconds and then, ayan. Subukan natin tanggalin in Jesus name. Ayan. Pwede na natin tanggalin to. Hello. Ayaw niya matanggal mga higala. Ayan. Papahiran pa kaya natin, malalim pa lang. Ayan. Subukan natin yung kabila. Papahiran natin ng dalawang beses, guys. Kung hindi makukuha sa ano, susubukan natin ng three attempts or dalawa. Ayan. Hala, natanggal to. Hmm? Natanggal siya, guys. Yay! <laughs> Natanggal siya. Natanggal. So, lagyan natin ng pangalawa yung nandoon. Subukan natin ng dalawang pahid. Yes, subukan natin ng dalawang pahid. Ayan. So, ayan guys. Sinubukan natin ng dalawang pahid. So, abang antayin natin. Maya-maya guys, ating aayusin na. Grabe talaga, hindi ko akalain na ano, mahirap kasi pumasok dito. Tingnan nyo naman, oh. Ayan. Ito kasi ay sobrang liit, guys. Ayan, nahirapan ako dito talaga pumasok. Kung kailan Kung kailan paharap yung aking pasok, saka naman na nagasgas. So, wala, wala tayong magagawa. Part of driving talaga yung ano nangyayari sa atin guys. Ayan, so antayin lang natin na mag ano siya ng maayos. And pasok muna tayo dito sa bahay ni ate. Kahapon kasi hinatid ko si Daryl sa ano, sa school. Ayan, so hindi maganda yung ating, ito yung bahay ni ate. Hindi maganda talaga yung kalabasan kahapon. But anyway, ako nagpapasalamat pa rin kay Lord dahil ano guys, kahapon kasi may nakasunod pala sa akin nakamotor na nakainom. So parang umovertake siya sa akin sa kanan. Siya yung sumunod doon sa sinusundan kong kotse. Kita ko giwang-giwang yung kanyang motor. Tapos nasa harapan siya sa akin, nasa harapan ko siya. Gumanong ganon sa ano talaga yung motor din. Napansin ko, so tumigil pa siya sa ano, sa harapan ko. Tapos pinabayaan ko lang, tumigil din ako kasi baka mamaya madali natin yung motor niya. So ayun, ah, hindi ko na lang pinapansin kahit alam kong ano. Nakuha, nakuhanan ko rin yun guys sa dito sa GoPro kasi meron nakalagay ito sa harapan para may ano tayo, recording. Naka-record lahat ng dinadaanan natin. So ayan. Ayan po ang nangyari. Shout out pala kay Masayos, no, na taga taga-guide ko pag pumasok ako. Ah, ayan Masayos, dahil wala ka na ba? <laughs> Na, nagasgas ko yung sasakyan ko. Bakit kasi wala ka? <laughs> Ayan. Tayo na guys, subukan na natin na anuhin tong gasgas. Sana matanggal, Ginoo ko. Tabang mga higala.
Ayan. Lumabo na siya guys. Ayan. Ay, thank you Lord. Praise the Lord. Hello, praise the Lord. Ayan. Try natin ulit. Ay, ito na. Ayan. Ayan. Oh my God, thank you, Jesus. I love you, Lord. Ayan. Ito na lang. Hala ko, thank you, Jesus. Salamat, Lord. Thank you, Lord. Ayan na, guys. Wala na. Ito na lang kunti. Grabe. Ang ganda pala nitong brand na to, no? Ang ganda na. Ang ganda talaga, no? Hindi na tayo kailangan magpagawa pa. So, meron pa ako nakikita, guys. Kunti. Na hindi ko napansin kanina. So, ayan. Lalagyan natin. Ayan, oh. Ayan, meron pa tayong kunti. Eh, nakikita. Ayan. Ito, meron din. Ayan. Sa baba, wala naman. So, antayin natin ulit siya na magiging okay. Tingnan na natin dito. Baka meron pa tayong hindi na ano. Ganun pala guys, pag may sasakyan, hindi alam natin na ito oh, nadali sa ano, nadali sa gate. Ayan, pwede kaya to. Basta ayan po yung nangyayari. Silipin na natin guys kung kaya na natin tanggalin. Ayan. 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 Oh, thank you Lord. Ayan. Wala na guys. Kailan meron pa rin talaga yung magasgas niya. Nawala na yung pintura. Ayan. Meron pa rin. Pero okay lang, at least hindi ko na nakikita. Kasi pag nakikita ko, nai-stress ako. Kagabi, kahapon, talagang malungkot ko. Dahil ginawa ko na tong baby guys. Inaalagaan ko siya. So, ayan. Kahapon kabado ako at saka habang nag-worship kami, hindi ako mapakali, umiyak ako. Kaya thank you talaga. Salamat kay A J, kay Laika na pinahiram ako niyan para pampapahid. So, ayan, nabawas-bawasan yung aking kaba. Wala na. Thank you Lord. So, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga vlog guys. Maraming salamat and ingat po tayo palagi at magdasal. Bye-bye guys. Thank you. Bye.